Hey guys! Unboxing time! Hala, super bigat nito. Pinadala ng Moose. And, ayan, more parcel, more parcel, and more parcel, and more, and more. Open natin. Samahan nyo kami sa aming unboxing with Rowie.
Dahan-dahan lang baka masugatan ka.
Oh, ikaw na mag-unboxing. Di ikaw, huwag may ipakita yung ate. O, te, buksan nyo na yan ni Rowie.
Hi guys!
Unboxing. Yan na, buksan nyo na.
Unboxing po kami.
Baka sumilip na naman ang dalawang bundok.
Baka sumilip na naman yung ano. <laughs>
O, ito, buksan mo sa'yo yan, Rowie.
Okay guys, i-help namin si Jing mag-unboxing para may pa-free sample
So much this. Oh.
Ala, ang dami!
kami. Ano? Ano kaya yan?
Oh my gosh, ang daming pinadala ng Moose. Ito, ayoko ng buksan.
Pagkain niya dahil. Ano to?
Lotion?
Body lotion. Wow! Nang magtapon ng mga basura ni Jing kasi ako palagi may pasample.
Ito yung lotion.
Okay. Wow. Protein, juice.
Hello.
Ay, juice!
Juice powder. Wow. Different flavors.
Another one. This is
Different flavor.
Wow.
Ala, ang dami.
sports shorts.
Magustuhan ko ng parang.
Oy, wow, panty.
Uy,
Huh?
Ah!
diba, ang gulo na itong dalawa. Gusto nila for today's video mag-unboxing na.
Mag-unboxing na at <laughs> Ala, ay,
Gusto nila matikman.
Oh, parang ano,
ano daw,
Uy, mas.
collagen hydrogel mask.
oy, wow!
Mas.
So, bagay na bagay na sa friend ko kasi siya ay
Oh my God!
Ano yan, day, honey?
Ito yung mga juices na healthy!
masipag.
Hala,
Wow!
Like Simus
wow.
Wow!
Lemonade. Hala, ang dami guys.
Wow!
I-review natin to ngayon.
All kinds of flavor.
Ipapatry ko sa inyo.
Sige, i-review natin siya.
So, i-review namin siya today.
Oh, yan oh.
Ay, pala, ang bigat niya, B.
Ang dami oh.
Eye mask?
Ay, hindi. I think face mask to.
Oo, mas yan. Face mask.
Mask to. Mukha.
Face? Bakit sa kamay?
Face mask yan.
Hindi ko alam ba't niya nilagay dun.
So, they give us juices.
Skin walang pinakita.
This is very healthy.
Oh yeah, it's for your face. It's for your face up.
Wow! May pa-necklace!
Palagi yan sila nagbibigay ng necklace.
Ay, free to siya dahil na ano.
Hindi, kailangan mo daw gawin yung ganito.
Uy, Jesus Christ.
So, yan guys, oh, may pa-necklace sila.
Freebie.
Gift. And for free sa package.
Ano ang gawin mo?
Thank you!
Oh, ito ay Moon Brew.
Ano man to? Hot cocoa. Diba ito yung kagaya kay Diana?
Kay Diana.
Oo.
Thank you, Monbro. Monbro, bro.
This one naman.
Monbro. Bro. Ah, yung ano, yung pang ano,
It's the gum.
Ay, yung bubble gum.
yung bubble gum na ano.
Crave Less chewing gum. Para pumayat ka.
Ano yan, Day?
Ano to?
Parang shorts? Sports shorts. Ay, bra.
Ay, hindi. Brush siya.
<laughs> Mga arbor lang.
<laughs> Rabbit.
Uy, meron pa dito. Ito yung pagkain. Ay, tamales!
Ay.
Walking tamales!
Ay, yung underwear.
<gasps> Oh my God!
8 dapat siya. So, walking tamales. So,
Salsa.
Ano yung tamales?
ipapatry ko to sa kanila.
Ay, yun yung Mexican?
Ayan. So, yun lang guys. Bye!
Bye!